Hi there people, kumusta ang araw at kumusta ang bawat isa? Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan kung saan man tayo naroroon. So ngayon mga kabisyo, meron na naman tayo isang malupit na tutorial na isi-share natin sa ating isang viewers na gusto nitong malaman kung paano daw gawin ng dalawang relo sa ating cellphone. Hindi mo na kailangan mag-set pa o pumunta ng Google Chrome o saan pa sa ating cellphone. So kailangan nakaset na ito dahil siguro yung kanyang asawa o kanyang anak ay nasa ibang bansa. So gawin niya itong monitor para alam niya kung anong oras siya tatawag o kung anong oras papasok yung kanyang mahal sa buhay. So isi-share natin sa kanya. Siyempre bago tayo magsisimula, at kung bago ka lang sa aking channel, Ruel TV, huwag mo kalimutang i-subscribe, i-like, i-share. Saka pindutin mo na rin yung bell button natin para lagi kang notified tuwing nag-upload ako ng video at ikaw agad ang kauna-una makapanood nito. Okay, so simulan na natin. So ganito lang kadali mga kabisyo. I-tap nyo lang yung screen ng inyong cellphone. Ayan, so hanapin natin dito sa baba. Makikita natin dito yung wallpaper and style, themes, and widgets, and setting. So dito tayo sa widgets. Pindutin natin yan. Ayan, pag pindot natin, lalabas ito. So scroll lang natin pababa. Hanapin natin yung clock. Ayan, pindutin natin yung clock. Tapos scroll down ulit. Ayan, makikita mo dito yung mga relo. So hanapin natin yung dual clock. Ayan siya mga kabisyo. Pindutin natin yung dual clock na yan. Tapos add natin yan. Ayan, so nakita nyo dito, dahil nasa bansang Kuwait tayo. So ngayon, yung i-monitor, halimbawa ako, i-monitor ko sa Pilipinas. So pindutin nyo itong kabilang relo na to, yung London. Ayan. So i-search nyo lang dito sa taas. So halimbawa kung saan bansa man yung gusto nyo i-set, yung Philippines. Ayan, so ilagay natin dito ay Manila, Philippines. So ayan, pindutin lang natin itong Manila, Philippines. Ayan, tapos change nyo lang yan. Ayan. Pag pindot mo ng change, ayan na. Halimbawa, dito makita mo, Kuwait City. So, ang oras dito ngayon ay 10:40 ng gabi. So, sa Pilipinas naman, makikita mo dito sa Maynila ay 3:40 ng umaga. So, 5 hours yung lamang ng Pilipinas dito sa Kuwait. So, ganun lang kadali mga kabisyo. Ayan. So, hindi mo na kailangan pumunta kung saan. At least pagka ano mo ng cellphone mo, ay alam mo na, oras na pala ng tatawag ka doon o kung sino man kontakin mo ng mga mahal mo sa buhay na nasa ibang bansa o sa Pilipinas man. So, ganun na kadali. So, sana sa nag-comment dito sa aking video na nanood na gustong matutunan ito, sana naging satisfied kayo sa ating mga tutorial na tinuturo sa inyo. So, kung may gusto pa kayong mga video na gawa natin at gusto nyo ipagawa sa akin yung mga tutorial, so mag-comment lang kayo dyan sa aking mga video kahit saan ay gagawa natin ito ng tutorial at isi-share ko sa inyo. Okay, so bago tayo magtatapos, mega love shoutout pala sa mga solid Ruel TV dyan na laging nakaantabay sa aking mga video na ina-upload. At siyempre sa mga bago din na mga viewers natin na nanonood. So huwag nyo nang kalimutan i-subscribe para lagi kayong updated sa mga ina-upload kong video at hindi na kayo maliligaw at mapunta pa sa iba. Okay, so maraming salamat.